So ayun nga guys, ngayong araw na ito, andito tayo ngayon sa pinakamalamig na spring dito sa Calabarzon, which is the Bato Spring dito sa San Pablo, Laguna. Napakadali lang pumunta dito, lalo na kung nasa Manila ka, kasi 2 to 3 hours away lang to from Manila. Kung meron kayong private vehicle, pwede nyo i-search sa Waze or sa Google Map. Kung magko-commute naman kayo, pwede kayong sumakay papunta sa Santo Tomas, Batangas. Pag nasa Santo Tomas na kayo, sumakay kayo ng jeep papuntang San Pablo, Laguna at sabihin nyo, ibaba kayo sa church ng San Pablo, Laguna. Pag nandun na kayo sa may church, may mga tricycle doon na nakapila papuntang Bato Spring. Sabihin nyo, baba kayo doon sa Bato Spring. So, ito na nga yung parking nila sa loob. Ayan, umagang-umaga pa lang pero maraming marami ng tao at wala lang ang available na cottage. So, ayan. At napakababait ng mga staffs nila dito. Tinulungan pa nga kami ni ating naka-red na bitbitin yung mga gamit namin papunta doon sa cottage na na-rent namin. So, hindi siya totoong cottage. Pavilion siya na may mga tables. Each table is 500 pesos ang renta. At buong araw na yon. So, ayun guys. Tara, punta na tayo sa pavilion.
Ayun nga, at nakarating din sa wakas dito sa loob ng pavilion. So, lahat ng mga table na nakikita nyo na yan is 500 each pag inoccupy nyo for a day. And ang maganda dito is malapit lang siya dun sa mismong spring. Paglabas mo, pagbaba mo dyan is, ayun. So, pagbaba natin dito sa pavilion is makikita na kaagad natin yung spring at pwede ka nang bumaba dyan at maglublob na. Ngayon, sobrang aga kaya wala pa masyadong tao. Nga pala guys, yung entrance dito is 200 pesos na. Pumunta kami ngayon dito April 30, 2024. Updated entrance price is 200 pesos. Pag PWD or senior is 160 pesos. Pag kids naman below 3 feet is libre na. And pag overnight is 300 pesos. Ayun, so bago tayo maligo, explore muna natin yung lugar. Siyempre, alamin muna natin kung Saan tayo magbabanlaw after natin maligo at kung saan tayo magpapalit. So, ayun nga, napakaganda ng lugar na ito at maluwag naman yung CR nila. Maraming cubicles na kung saan pwede ka magpalit. And malinis naman siya. So, ayun, ligo na tayo after. Ayan, so after nga natin mag-ikot-ikot, bumalik na tayo dito sa falls at kung kanina walang tao, ngayon medyo dumadami na yung mga tao kasi mga alas 7 na ng umaga ngayon. Ayan, dumadami na, unti-unti na silang dumadami at unti-unti na rin napupuno yung falls. Kaya tara, lumusong na rin tayo. Ayan nga, tara, samahan niyo ako, maglublob na tayo dito at tignan natin kung gaano ba kalamig yung tubig dito. Ayan nga guys, so alam niyo yung pitchel na nilagay niyo ng yelo o kaya yung tubig na nilagay niyo sa refrigerator na iniinom niyo? Ganon kalamig yung tubig dito guys. Sobrang lamig talaga. As in. Kahit sobrang daming tao, hindi nagbabago yung temperature ng tubig. Ang lamig-lamig pa rin at napaka-fresh. Kaya naman, tara, maligo na tayo. So ito nga yung other side ng spring kung saan mas malalim sa parte na to. Though hindi naman siya ganun kalalim kasi 5 feet lang siya dito sa may bukana. And dun sa bandang dulo is 4 feet lang. Meron din naman silang pinaparentahan na salbabida which is 50 pesos only. And magagamit mo na siya hanggang alas 4 daw ng hapon. Ayan. Sobrang sarap maglangoy-langoy dito guys. Ang sarap tumambay. Kasi kahit maaraw, hindi mo mararamdaman yung init. At hindi ka rin naman maaarawan dito kasi ang daming mga puno na naglalakihan sa paligid. So, nasisilungan ka ng mga puno. Hindi ka talaga iitim dito, unlike sa dagat. At sobrang lamig ng tubig, hindi nagbabago yung temperatura.
So dito naman tayo sa mababaw na part, yung parang bahalang. Mostly dito naliligo yung mga bata. Dito rin nakapalibot yung iba't ibang cottage na makikita nyo. May gazebo, may cottage, may kubo, may room. Iba't iba din yung presyo niyan. May 500, may 1,000, may 2,000, may 5,000. Tanong nyo na lang sa office kung may available pa para ma-offera nila kayo. At ayan nga, bandang 11 ng umaga, patanghali na. Ang dami na nga nagsisidatingan at punong-puno na nga yung falls. Ayan. Kahit nga napakaraming tao ay sobrang lamig pa rin ng tubig at sobrang linaw pa rin ng tubig dito sa natural spring na ito. Kaya nga, ayan, lakad-lakad muna tayo dito. Ayan, umahon na tayo dahil sobrang lamig na nga ng tubig. Okay, so stop muna tayo sa spring and hanapin natin yung ibang area dito sa loob ng Bato Spring. Kasi meron din sila ditong swimming pool, which is yung tubig is malamig din dahil galing din siya diretso sa spring. At take note, wala daw siyang chlorine. So, check natin yung pool nila. Ayan, so malapit na nga tayo. Andito na nga tayo sa may pool side. And makita natin na medyo kakaunti yung tao dito unlike doon sa falls. Ayan. Tara, baba tayo para makita natin.
Ayun nga, after natin doon sa swimming pool, bumalik na tayo ulit dito sa loob ng pavilion kung nasan yung table natin. At makikita natin na yung ibang group nga dito is nagsusumba na sila. Ayan, outing ata to ng mga Zumba girls. So, manood muna tayo sa kanila habang nagsusumba. At ayun nga guys, dito ko natatapusin tong vlog na ito. Sana nagustuhan nyo. At kung nabigyan ko kayo ng konting overview kung ano yung mga i-expect nyo dito pagpunta nyo sa Bato Spring, pa-like naman po and pa-subscribe and share na rin po ng ating channel. Maraming maraming salamat. Thank you.
Ayun lang po yung video natin tungkol dito sa Bato Spring, dito sa San Pablo, Laguna. Kung nagustuhan nyo po at naengganyo din kayong pumunta dito, pa-like, share, and subscribe naman po sa channel natin. Thank you so much!
Ayan, bago nga umuwi is lublob ulit tayo ng isang beses pa at ikot-ikot muna tayo dito. Ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood ng mini vlog ko na ito. Sana po nagustuhan nyo at sana po pa-like and subscribe din po kung nakatulong po tong video na to sa inyo. Thank you!